So ayan mga master, uh, good morning po sa inyong lahat. Nauna na yung drop bago yung intro. Ito po, jigging na naman tayo. Dating setup, Penn Fathom twenty-five N L D. Ating reel, yung ating rod ay Blue Ocean. Yan, Good Catch Blue Ocean from Good Catch Fishing Supply.
Ready to drop.
Eastern Hunter thirty-five pounds or P E two point five yung ating gamit na line. Tapos Asuka, yung leader natin, fifty pounds.
Dalay mo natin biglang bumuli.
Jigiro Sakalam or Jigiru, galing kay Fisher of Men yung ating jig. Let's go.
Bagong pagkita sa araw ng mga mga master.
Diretso tayo.
Kasama natin yung mga master, si Master Masarap. Dati mga master, dati mga master, nagkikita lang kami at nagkakasama sa gym kapag nag-workout.
Usyong!
Yun mga master. Paano kayang padpad natin kaya pa ano, pababaw?
Parang. Oh, pag ganun niya.
Sakto lang. Oo, sakto lang.
Lakas ng agos na yun kanina. Tagal na pinakalog yun.
Sabi ko parang bumagal dito banda sa area nito. Tinignan tinitingnan ko kasi sa Navionics.
Tagal. Hanggang dito sa may kabila oh.
Gaya ka agos na yun.
Pag ganun yung padpad natin, patabi rin. Nauuna yung line sa atin. Hinihila tayo ng agos.
Landi-landian lang natin ang pagbomba.
So ayan mga master, micro jig muna tayo kasi wala sa ano, sa deep sea. Yan. G T S Adobo Jig from Justin Tackles. Yan, sariling gawa yung assist hook. At linagyan natin siya ng sabiki. Po yung undak-undak. Makasakaling maka ano tayo. Makachamba na naman. Sarap pa naman nung ano, lawihan nakaraan.
Mm-hmm.
Laki yung sinabihan na yung nakaraan eh.
Laki, parang mag halos mag seven grams, mga six grams siya megit.
Ganun tayo.
Sigang.
Sinigang ko ah. Mm.
Bira kasi yung klase ng mga
Naimas.
Naimas.
mga laman niya sa pisngi.
Yeah. Sa sinabing ba ito? Nakahiram lang ako.
Fish on.
Oh!
Ay, na-unhook pa. Na-unhook pa nga.
Dali na? Kawala?
Kawala.
Malatigi na yun.
Ayang.
Iyak na yung reel eh.
Oh, malatigi na yun.
Sa undak yung nagkagat malamang.
So, set up. Ha?
Dali na ito. Fish on mga master. Uy, humila oh.
Ay, dali na si
Fish on mga master, bumigat.
Dali na siya.
Sinalo.
Inabangan siya.
Fish on. Fish on. Oops, oops, oops.
Wala swerte sa malalim.
Walang swerte sa malalim.
Grabe tong araw na ito. Oops, oops, pumapalag.
Lakas ah. Uy!
Oy, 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 oy.
Uy!
Eh, para wag lang sa undak sana.
Mukhang, mukhang good size.
<laughs> Baka sa undak eh. Kaya ina- dinadahan-dahan ko eh.
Master Prince, oh. Yan, oh.
Woohoo! Dali na mga master.
Dali.
Sa micro lang pala tayo papakiligin.
Mamaw na yan sa ano.
Yan, mga master natin dyan sa Santa Ana Anglers. Ayun na si Master Prince, oh. Gusto nyo makita, oh. Ayun.
Woohoo! Uy, ano mga master, humila.
Dyan sa Cagayan Valley. So, shout out Master Jonard, Master Brian, Master J fourteen, si Master Sherwin, Fishing with Bri. Yan, shout out sa inyo mga master. Ayan, oh. Diba sabi ko sa inyo last time, makakasama ko ulit si Master Prince. Si Papa shout out kayo. Ayan, oh. Kasama natin, nasa harap natin dito. Oh.
<laughs> Shout, shout out po sa inyong lahat mga master.
Idol yun, oh. Ayan.
Santa Ana Anglers.
Ayan. Uh, Master J, ilang araw na lang, darating na yung ano dyan, Magic Ball sa si Piccolo, yung twelve gram. Abangan mo na lang.
Suno na ito.
Oh, ay!
Ah. <laughs> Kung hindi kung hindi malatig eh.
Lumabas na ba? Lumabas na?
Pumipirsa eh.
Lumabas na ba, Master?
Gumagaan tapos pumipirsa eh. Maaari sir eh.
Yan na. Ayun na! Uy!
Wala, baga-baga.
Bugbog. <laughs> Laki!
Sa, sa ano siya, sa undak kumagat.
Laki, laki ng mata.
Ah, salamat kaya.
Yun, nakadali si Master J.
May baga-baga dito.
Ay!
Ganito rin yung huli ko nakaraan ah.
Excited para sa atin, sobra natin excited. Pwede pag-off.
Ayan mga master.
So, update lang.
Baga-baga. Hindi ko pa nga nailuluto yung baga-baga ko dun. Nakalimutan na nga pala yun. Sarap to pang ihaw.
Yaw.
Kaya nga pre. Yun, hindi na pwedeng ihaw yun. Tagal na sa rip.
Okay pa rin. Ikaw nag-open ng camera?
Ah, baka sa'yo yun. Namatay. Lobat na.
Hello, ba't na siya?
Hmm, fish on.
Ayun na.
Oh. Ay! Uy, akala ko nakawala.
Tanggal?
Andyan pa rin siya. Andyan, andyan, andyan. Oh, muntol-untol oh.
Vision ulit.
No, parang bago lang siya,
Master
Wala na ito
ano?
Prince.
bola.
Fish.
Parang bago lang siya sira ka, untol-untol.
Ayan, oh, oh, you know, oh.
<laughs>
<laughs> Gauntol oh. Ah, at, ano na to? Talakitok na ito.
Yung untol, untol-untol.
Ito, ah, makulit na, oh.
Ah, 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 untol-untol mga master. Sa ano nagkagat to?
Sa sabiki.
Sasabikin na naman malamang ito. Malikot eh.
Dali na naman.
Fish on.
Friend.
Gulat.
Tinamad, ayan na. Ulang isda.
Ay hindi, ano.
Community.
Ah, salmonite.
Salmonite kaya pa. Kaya pala grabe kalikot mo brother.
Aba, malaki, malaki.
Kaya malikot.
Kaya malikot.
Salmonite.
Malikot siya mga brother.
Sabiki.
Oo sir. Diyan sila madalas ang kumakagat pag ano.
Kaya may sabiki talaga kayo wala sabiki, wala ang ano.
Walang huli.
Bulong ko <laughs> talaga.
Ayan mga master. Oh. Oh.
Sobra ko lang doon.
Sa labas, sa baba. Sinali lang. Ay, binuhol pa nga niya yung isang ano ko. Dinagdagan niya yung...
Oh, wala. Wala. <laughs> Oh, putol na naman. <laughs>
Donate.
Ito rin taga motor yung mga yan, ano?
Parang tayo rin naman, nagbibirong din naman tayo. Fish on.
Ang layo na abot.
Ano naman?
Fish on na naman mga master.
Grabe naman to.
Maliit lang. Oh, ala!
Hmm, may kumain.
Lumakas!
Oy, may kumain.
Lumaki! May kumain na iba. May humabol mga master.
May humabol na ano, kumain. May iba pang ano, umatake.
Kung kasama yun, di magpayag na maiwan siya. <laughs>
Kaso parang naano siya, humina.
Humabol. Mm, yan oh, strike na naman, no.
Baka nakawala.
Ah, ano yun? Biglang, ay, andyan pa rin siya.
Yung strike na naman si Master Prince, ayan oh.
Ganun pa rin siguro ito. Oh, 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 grabe kalikot.
Vibrate ah.
Grabing kalikot mga master.
Ito lang pala yung magpapasaya sa atin eh.
Eh,
Dapat pala kanina pa tayo dito sa mababaw. Oh, yan ulit.
ganun pa rin nga.
Magaan lang siya pag una, tapos pag ano,
Nagpalit ulit tayo.
bigla siyang ano.
Bakit kanina eh. eighty grams.
Ah, oo.
Ano to?
Riko-riko ako.
Pare ko.
Sarap yung ano pisngi niyan.
Galing kay Sir Christian.
Bango ng prito niyan.
Ay, oo. Ito mga master, oh. Sarap dito prito. Ito yun ang paborito ko talagang luto dito sa kanya.
Prito.
Prito tapos ano, yung sarsyado. Mm, sarap ah.
Nagutom ulit. <laughs>
Sarsyado. Yun, nakakaapat na tayo mga master. Woo, at least.
Pwede pa sila nakakapat na.
At least hindi tayo ano, hindi tayo matatawag na buklo. <laughs>
Ako isa. Tiki pa. Sino ba? Ah, ano pala hugutin ng ano na to? No? Tukasyon?
Fish on, malaki.
Ano naman, no?
Ay, sumabit yung jig. Pero may isda.
Ayun.
May isda.
Gano'n, nagginig ka na di ah.
Oh, may isda to, sumabit lang yung jig. Oh, yan oh.
Kaya, kaya, yan, tawag tayo. Tagal.
Yun, alis.
Yan.
Fish on mga master. Yun, yun, yun. Uy, mabigat din.
Suno.
<laughs> Baka suno ito.
Oh, ano naman si Master Prince? Bakit butang naman ito?
Fish on mga mas. Ah, lapo-lapo na nga ito.
Tayo kaya na, kaya nagnginig eh. Nagganon eh.
Hmm. Sinisiksik niya sa bato.
Mm.
Maaari sir kasi ayun oh, nagsasama na lang. Fish on na naman. Kung hindi ulpot. Malakas-lakas, mabigat-bigat mga master. Ano lang maputol sa jig ito.
Kilala yung kilala.
Masarap siguro talaga yung kain mo, no? Adobo kasi, di ba?
No, adobo jig. Pangalanan nyo kasi ng mga ano, sisig jig.
Oo nga. Ang takot niya sisig, kasi sisig, buhaya.
Papaitan <laughs> jig.
Papaitan. Kulay green, papaitan.
Tay. Ah, lumulutang na suno ito.
Ayan na.
Ay, dalawa boy.
Tatlo! Tatlo!
Tatlo.
Ay, tatlo boy.
Tatlo, grabe! Tatlo!
<laughs> Strawberry.
Napakaswerte naman! Grabe!
<laughs> Ayan mga master. <laughs>
Isang pamilya kasama yung anak.
Okay. Ayan mga master.
Grabe!
<laughs> Ang lupit. Meron sa jig, meron sa dalawang sabiki. <laughs> Talag.
Suno! Oo!
Mga strawberry.
Strawberry.
Diba, sir? Harap pa dito? Grabe oh! First game na ako nakakita. Ay, lahat may laman. Oh.
Yan mga master oh.
Grabe, Master Prince, oh. Tatlo, oh.
Kala mo pain-pain eh.
Pa-Christmas na talaga. Parang Christmas tree na, oh.
Natapat, natapatan yung mga strawberry.
Puno.
Ang dami, <laughs> sabi-sabi.
Grabe.
Kaya pala mabigat.
<laughs> Ano yan sa atin po eh?
Kabila tatlo, ang dalawa, kahit isa wala man lang.
May sobra ka pa bang adobo dyan? O paksiw?
Yung sabi niya sa kabila, nasobra na yung huli, yung sa kabila wala.
Uy.
Uy, uy, sige.
Baka may bato.
Baka strawberry din yan, pre.
Ayos eh.
Grabe!
Lahat nilagyan.
<laughs> First time yan, first time.
First time. <laughs> First time yan na ano, tatlo talaga sa ano.
Ang apat yan yung hook niya. Apat pa yun.
Oo. <laughs>
Bitan mo lang yung ilong-ilong niya siya eh. Hindi mo na, tapos lagay mo na siya dyan. Buhay na yun siya.
Ah, bali ano lang siya, hayaan.
Mm. Tapos pag ipain mo na siya, kunin mo naman siya doon.
Hayaan lang.
Pero ano ba, yung nagpangawil ka pa noon ba? Pero pag mag-trolling ka na,
Hmm. Ah, bali ito trolling pa rin talaga siya.
oh, kunin mo siya, tapos ipain mo siya doon sa may pangano mo na. Laglagan mo siya ng mga forty di pa, ganyan.
Mm.
Mga eighty meters, seventy meters.
Sir. Fish on na naman.
Kaya lang yung nagkajig ah. Ano ano?
Micro na lang ang kilala talaga.
Fish on na naman. Ba.
Yes, laban.
Bukod.
Laban.
Lumalaban. Hindi siya lumalaban, nagpapabigat lang. Ano kaya ito ah?
Kita.
Strawberry din.
Parang natin ang sanga ng puno sa pula.
<laughs> Yan talaga. Ayan mga master.
Ay, ay, pulpot yan ang pare.
Pahila lang eh. Fish on na naman.
Ang pabla na mo. Gaya naman siya. Ito lang lagi.
Lagi.
<laughs> Tapos tatlo ulit, no?
Abo! Talaga.
Pag, pag tatlo na yan, magpahinga ka muna.
Uh, <laughs> ay, mag-idlip-idlip muna talaga ako. <laughs>
Grabe talaga. Sarap ng adobo na yan.
Kuba na. Ay, bubo.
Ayun siya, lumutang na siya, Ruby.
Ha?
Ruby, lumutang. Oh, singaw na yung tungol. <laughs> Ang lupit eh.
Ba't na?
Ulpot nga.
Kinuwangan ba naman ng jeep?
Grouper. Lakas ang tungol eh. Ayun oh, dali na naman oh. Adobo.
Mukhang complete na yung escabeche ah.
Kumpleto ng pang-iskabitsi. Ayan mga master. Oo. Para makumpleto, isang sunog ba? Yung good size. Para may pambili akong ketchup. <laughs> Pambili ng ano, kamatis.
Carrots.
Yung carrots. Laglag ulit mga master. Adobo jig na kadali. Yun. Shout out kay Justin Tackles.
Harvest talaga yung adobo jig. Ang tagal na nito. Ito yung ito lang ito pa lang yung nagagamit nating adobo jig na pinapiltes sa atin mga master. Ang tagal na eh. Huwag lang makuha ng isda ngayon.
Ayan o.
Yan mga master, nakipaglaban si Parinad.
Ha? Ito?
Malaki-laki din.
Laki.
Yellow pin tuna mga master. Nakuha sa ano? Nakuha sa light micro.
Ayan o. May puti na o.
Nagkikwentuhan na lang kami mga master eh.
Ayun o. Uy, yellow pin nga!
Yellow pin tuna nga, nagdidilaw.
Ano ba yan? Ayan o.
Kinakabahan na yung ano eh.
Likot, likot o.
<laughs>
Kinakabahan na ako eh. Lord, bigay mo sa akin to!
Kinakabahan na yung mga gagancho eh.
Ayan na, malapit na.
<laughs> Mas kabado na yung mga gagancho.
Oh, mga ano na lang, mga three, four meters.
Ay, leader na.
Ayan na. Ayan o.
Ay, huwag kang sasabit.
Ang laki! Ay, yellow pin nga!
<laughs>
Ang laki! Ayan na, ayan na. Yellow pin nga. Ah! Yellow pin!
Yellow pin.
Yellow pin!
Nakahabol pa!
<laughs> Gag, kaswerte ba?
Nilunok! Ayan o. Ang laki!
Yellow pin tuna mga master, unlock.
Thank you!
Na-unlock sa micro.
Ay, God, yan.
<laughs>
Power! Bawi, bawi ba?
Nice one.
Ba, iba yung giting! <laughs> Bawi! Bawi, bawi!
Bawing-bawi mga master.
Bawi!
Kanina pa yan malungkot. <laughs>
Ikaw ba naman ang masabitan ng dalawa? Unlock ang yellow pin.
Dalawang beses ako nalungkot dun sa pag-retrieve niya eh. Yung sabi niya, ay nawala. Tapos andyan na naman, tapos nawala na naman daw. Nalungkot talaga ako eh. Dalawang beses ako nalungkot eh. <laughs>
Akala ko dalawa na
Nag-on na pala, nag-on na lang.
Ayaw naman pala sa malalim sa'yo eh. So sa mababaw lang.
Dito lang pala yung mga yulipon sa mababaw. Siguro gala sila ngayon kasi medyo ano no, makakulimlim.
Hindi sa ano talaga sila, ganito, pag hindi sila nagkakawan, sa ganito kantuhan talaga sila, sabay-sabay lang.
Hmm.
thirty di pa, ganyan, twenty-five.
Sabagay maliliit eh, no?
Hmm. Pag malalaki niyan, yan na yan sa mga ginarubuyan, mga tag, ano, two hundred yan, mga malalaki.
Makachamba. Makachamba ka dyan ng mga tig, ano, kahit tig sampung kilo lang. Ah.
Dati ngayon naman naghinang season ng tambakol, dati grabe yung mga yellow mo ko namin sa ano ba, sa Rapala, huli.
Hmm.
Tag forty kilos, fifty kilos, papa, nakahuli pa ng seventy. Lunok-lunok talaga yung ano, yung Rapala.
<clears throat> Isang piraso?
Oo, oh, seventy kilos.
Ah, tagal-tagal na bakbakan yun.
Kaya yung nylon namin, tag isang kilo talaga yan. Grabe pag dito, tag ano yan.
Tagal napakawala pa.
Pag manibad na yan, makita mo, nagkapanibad na, pag dinaanan mo, ah, sabi talaga yan.
Sa yung mga taga ano, 'di ba? Parang dito man dumadayo ng pag ano, pagtutuna sa laot nito.
Oo, dito, laot lang.
Ngayon, ang dami na kasing payaw ngayon, kaya mahina na sila gumawa dito. Ang dami ng payaw.
Ah, doon na sila sa payaw nag-ano.
Ngayon na doon.
Payaw. Pag nakita ng barko, dala. Sa dati, nagata may nagatabit lagi, pero magatabit lagi sila mga ano, mga panahon ng November, December, yan, nagatabit lagi din sila, may season din sila nagtabit. Pag sobrang kapal na ng ano, yung lupoy, yung galunggong, kasama sa lupoy yan. Yan sila.
Anong barko yung dumadaan dyan na tumitira sa kanila?
Mga ano yun, mga nag-ailaw dyan, mga taga dito lang sa atin. Um, ano pangalan ng mga barko na na? Mga kila nga yung pangalan ng mga payaw nila, yung mga pangulong na yun. Maliliit lang rin yun.
Retrieve na naman.
Hmm.
Gagawin na lang kita eh.
Kalimutan ko na yung pangalan ng mga barko.
Mabilis na retrieve na lang eh.
Yan, yun sila. Galing dito siguro, magtakbo ka lang ng fifteen miles, may payaw na yan. Tapos ano, tuwing walong milya lang agwat, payaw.
May ilaw sa ilalim no.
Kada walong milya may payaw. Tadtad yan ang payaw niya sa laot.
Yan siguro magandang jigan no, yung payaw.
Oo.
Hanggang hanggang gitna-gitna lang niya.
Kami pag nag ano, ginalatak nga namin yung tambakol, latak. Kahuli kami tag isa, dalawa. Tapos pag madaling araw, yung bago magliwanag, rapalahin namin yan. Ruling. Magkain din. Tulingan. So mag-jig ka doon, siguro area mo lang sa mga one hundred fifty, ganyan. Pero tingin ko pag umaga, malalim din yan sila.
Hmm.
Malalim din. Maraming payaw dyan sa taas. Kaya ko lang ngayon kung nandyan pa yun, may mga dati ko, dami kong mga ano dyan, may mga position ba? Mga marker ng mga payaw. Ngayon naman yan pag ano, manulingan. Madaanan kasi namin ba, markera namin. Pag walang kawan, na doon kami magtali-tali. Tulingan-tulingan.
Bah, walang humabol sa pangat ko ah. <laughs> Lumapit na yung bangka oh.
Narinig tayo.
Narinig tayo kasi <laughs> kanina eh.
<laughs>
Eh magtototarte na. Alis na tayo sabi niya siguro. Ba't umalis yung mga <laughs> Lumapit.
Ano siguro huli na mga yun? Paminan sigawan eh.
Lumapit. <laughs> Lumapit. <laughs>
Lumapit lang ako, nag-alisa na.
Nakita, uh, nakita siguro nagkakagulo tayo eh.
Oh. Biruin mo yung ano pangalan, eh, tawanan na tayo dun, yung tatlong pirasong ano, tapos <laughs> nagtulingan, ay nag-ano pa.
Balik na kayong liig niya yung paglingon ba? <laughs> Gulat.
Uy!
Pawisan.
Kahit yan na lang sana.
<laughs> Mapalaban pala, mapalaban lang no.
Mapatunog lang ba?
Pawisan ka talaga dyan.
Nadali ako niyan sa trolling. Diyan sa may
Sabitan.
pa ano? Diyan sa may pa B M. Banda. Oy. Oy. Ano yun? Tumawa sa'yo, sir? Hindi.
Hindi nga sir. Wala man.
Ay, good. Meron din yata.
Grabe ang agos.
Fish on. Parang meron yata gamay.
Lipad, ang babaw na ako, pero lipad pa rin.
Hilahin ko yung sa akin. Parang wala man sa akin.
Ay, nakapundo yata ito, sir.
Wala.
Hindi, parang hindi man siya nag ano, sabit dito sa akin.
Parang nagbigat.
Sabi ko lalakas ng agos natin patabi.
Or agos lang.
Ay, parang nakapundo nga yata yun siya.
Hmm.
Ay, tayo pala yung lumalapit sa kanya.
Oo, dahil malapit, nakapundo.
At naiiwan niyo dyan. Baka agos. Hindi, parang mabigat na yun. Uy, yan na nga.
Baka may...
Ay, umila.
Yan na.
Ah, isda yan. Ah, wala dito sa akin. Sip,
Ayun,
Baka, baka tuna na naman ah.
safety ka muna. three na yan, three.
Trina.
bumibigat na yung jig. <laughs> Ayan na, lumaban na. Ngayon lang gumalaw. Yan na.
Oh, mayroon din talaga.
Uy.
Yan na.
Ala, tigi. Yan, ay hindi.
Ay, puta, barakuda.
Ala, ala, ala.
Ay, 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 ay.
Baka maputol mga kapit ko.
Sa gitna kagad ng paa mo, sir. Dun, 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 dun. Sa gitna ng box yan, yan.
Lumag, lumag.
<laughs>
Dali. Papahabol na nga, pauwi na. Yun.
May, may managdag pa sa pangkilaw.
Hmm. Tutong na to.
Nakikita ko na yung asim ng suka na ilalagay sa kanya.
Yeah. <laughs> Nakadali din tayo.
Tundak.
Oh. Ha?
Ang kanyan.
Barakuda.
<laughs> Dati binibigyan lang ako nito, ngayon ako na nanghuli.
Siyempre, gawa ni Master Prince.
Nax.
Ang, ano nga tawag dito? Uy! Sa Biki.
<laughs> Kala ko, kala ko makakola. <laughs>
Muntik pa nga.
Napasigaw.
Alright.
Pag micro-micro lang talaga, grabe katuwa eh.
Dapat dito na pala tayo nagsimula.
Oh, pag wala taga sa ditsi, pag ano tanghali.
Hmm.
Ano talaga.
Hmm, fish on na.
Dito din. Ano na, bar-barakuda din yan.
Fish on na mga maser, bilisan natin ng retrieve. Maliit-liit lang. Baka bang, bato lang ito.
Balagbag yung
Bigla lang naghinto.
Oh, pauwian na.
Binakbakan eh. Binakbakan eh.
Sa taas na sa Biki siya kumagat.
Hmm, patay ang tiki.
<laughs>
Tabang ka buta.
Sabi may buhangin.
Ay, uy. Ba't nandyan ka sa ilalim? Yung tabangka.
Hindi ka na mamugad.
Tabangka mga master oh. Ay nako. Aray! Ay! Putik.
Kumagat ka? Ha?
<laughs> Nakaraan kinagat na.
<laughs>
Gagi. Ang pangit pa naman ang mukha sir oh.
Huh?
Kaya nga siguro pag mayroong fifty kilos niya, kaya ka nalunukin.
Grabe oh, parang oh.
Kaya niya lunukin yung sarili niya eh. Siguro pag nagkasya sa bibig niya, kasi na siguro sa tawa niya.
<laughs> Tingnan mo yung bunganga niya, parang yung buhok ng nineties. <laughs> Oh, ganun na.
Paano mo ma... Paano niya... Sabi pag nagkasya sa bunganga niya, di, lunukin niya yun. Di, paano magkasya sa ano yun, baka naglalaki yung tiyan niya.
Sawa.
Siguro mga mga fifty kilos na kaya nalumnok ng tao.
Lunukin itong bangka. <laughs>
Makadagdag pa.
Mahirap niyan, sumabit, dagdag sama ng loob tuloy. <laughs>
Dagdag sa panloob.
Naghatid sa airport nung ang isip ng sala, malayo.
Hmm, pisyo na naman.
<laughs>
Ito.
Malakas mga master. Oh, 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 lakas.
Wala.
Malakas mga master. Hala, gumaan.
Yan, mahapon na. Si Master Prince.
Gumaan ba? Ayun, diyan pa rin. Diyan pa rin mga master.
Pauwi na actually kami. Eh, nakakatagpo si Master Prince. So, laglag na naman ako.
Abutin sa mga ng alas sais ba?
Ayun, oh.
Hindi na makaalis.
Abutin ng alas sais.
Pa! Pa, mag-tricycle ka na lang po.
Layo nun.
Ha? Arkila ka na ng tricycle to.
Uy, lawi.
Malaki na sa lumiti.
Ay, hindi.
Ay,
Salmoniti.
Lumaki na ng kunti.
mamaw! Mamaw, talbon mo
Hindi naman.
Kalaki. Kaya pala ang lakas sumila.
Oh, puno niya na yung unahan dito.
<laughs> Yan mga master, oh. Salmoniti.
Parang bumabaw.
Laki. Medyo bumabaw nga. Oh, puro pula yung huli ko.
Grabe yung pagpitik na bali ba? <laughs> Biglang lungkot ulit. <laughs>
<laughs> Bago pa naman yung rod niya.
Ano radyo?
Bagay, nakahuli na ng tuna yan eh.
Yup. Oh, yup pro. Oh, nakahuli na ito na.
Nakahuli na.
Pwede na yan.
Ako, maganda, no?
Ganda yan, sir. Magkano yung nga bili mo, pre? one thousand mahigit, no? Uy, pisyon.
Uy, malakas din.
Mababaw nga yung ano.
Pisyon, mga master.
Malakas?
Salmoniti naman yan.
Malakas.
Malakas eh.
Yung pre sa akin, tinawag ko ng maayos.
Salmoniti naman yan. Lapo ba?
Dali, mga master. Huling-huli sakto.
Grabe naman ito ng mga to.
Kayo pa yung nauna, nauuna sa padpad, ha? <laughs> Tira-tira lang yun sa akin.
Dalawa po.
Dalawa pa nga, oh.
Dalawa po.
<laughs> Dalawa pa, mga master, oh. Tiki yung isa.
Yung iba hirap na hirap na kami. <laughs> Dala-dala pa.
Hmm. Ay, ito, pagbigyan natin ng mabuhay. Mabuhay sa kasama ng pating. Hala.
Sa dire-diretso ba namang hila? Mabuhay. <laughs> Ganun, ganun na, ganun na rin ang hila nun.
Biglang iba yung ano sa taas eh.
Mabuhay pa ba yan? Ubus agad yung oxygen niya eh.
Yun mga master, magandang hapon sa inyong lahat.
Uso eh.
Ito po yung ating huli update. Yan. Pula. Pwede na rin yan. Pula mga master, sa micro lang tayo nakadali.
Una yung ngipin niya eh.
two, four, six, eleven piraso. Goods na goods. Mga good size din mga master. May isa lang na naligaw na maliit. Yung naihalo dun sa tatlo.
So yun. Huli ni Pare Nad. Asan na? Yung malaki. Wala na.
Wala, kinain na ng bugaong yun, anak.
Ayun mga master. Uh, yellowfin tuna. Ayun. Wala, kinakagat nga nila yung pinagganchuhan, no?
Yung sugat, oh.
Ayun mga master, yellowfin tuna na siguro mga three to four kilos.
Wala saan yung pula?
So, ayun mga master, maraming salamat po sa inyong panonood sa ating video.
Masarap ang ihaw yan.
At sana um, abangan nyo pa rin ang ating mga susunod na videos.
Pagkaluto na, pakain sa pusa. Pakabitin na lang, para ikaw
Maraming salamat po. Ang kasama natin pala nag-fishing ngayon, si Paring Lance Fishing.
Online na lang kita.
Ayan. Yun. Saka si Sir Masarap T V. Ayan. Alright. Subscribe po kayo sa kanilang mga channel mga master. So ayun, let's go. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.